Ay, nako, mga kapaksiw.
Hawakan mo muna ka, ano ko, ito ka, hawakan mo muna to. Huwag mo na Pabayaan mo, nakaupo.
Ito buhat ko eh.
Ito muna hawakan mo para makaalis na tayo.
Ay, sorry po. Ano, magkano ba isa niya, nak?
Sabi ko, sa pawis na ko.
Ayan, nahirapan naghanap ng mga damit. Dapat nakaraan pa tayo naghanap ng damit.
Kaya nga,
Bakit last 2 minutes naman to?
Kano di ko alam sa inyo, akala ko wala na tayong
Ako wala na sa akin problema eh.
Di ba sa
La, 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 la. Nawala na tuloy yung aking apo. Dali, dito, dito, Abra.
Mahulog, mahulog!
Layas na layas si Abra. Mamaya mawala yan. Baba mo lang muna yan si, ano, Tinton. Ayan. Bili kami ng damit, mga kapaksiw. Kaya lang nahirapan pumili yung anak kong panganay.
La, di ba bawal ito mabuhat?
Opo.
Oh, di ba? No.
Magkano yan, nak? Wala bang mas mura?
Kininam.
Magkano daw? Ha?
Yung hindi ganito.
Ilang araw lang yan. Ilang araw lang yan. Malakihan na kaagad ni Tintin. Pwede na yan sa dalawa ni Krypton meron. Ops, ops, Krypton na, Krypton.
Tatlo. Apat.
Oy. Hamang ka.
Anim.
Tatanggalan kita ng likod para.
Pito.
Bawasan niyo pa. Bawasan niyo konti.
Eh, sorry po.
Oh, si Krypton.
Po. Bawal siya mabuhat.
Ano yun, te?
Magkano yun ah?
Babae, lalaki?
Cargo.
Asan si Kisay? Hinahanap ko yung anak ko isa na wala. Hanapin mo si ate mo doon sa kabila.
Takaka, takaka. Di lang unlimited, meron pang isa. Infinite.
May brown pa ako doon.
Ay, ilan ang binili mo?
Dalawa. 250 din yung ano.
Mahal yan.
Takaka! Wala mo.
Anak, dito na kayo na.
Number, dalawa.
Dito na.
Dalawa. Ano?
Yan. Oh. Bakit?
Di talaga nang babawasan.
Naantok na itong isa kong apo. Gusto na makipag-uwi.
Billion.
Oh my God. Ano ba nangyari? Layas pa more.
Money!
Kaya yan ang nangyari. Layas pa more.
Sabi tayo
Pagdating na sa layasan, naantok na.
Takaka! Tulog!
Pila?
Wala na, 1,000 rin yan. Hindi ka na lakad, lakad, lakad. Tara na, doon na tayo ma.
Oh, dali na, dali na. Alis na kami mga kapaksiw. Dito na tayo, punta na tayo ng gulay. Tapos mga kapaksiw, punta kami sa gulayan. Ay, nako po, patawarin. Eto, puro damit naman yung aming napili. Sa gulay, sa gulay, sa gulay. Hi, Happy New Year. <laughs> Ayan, bumili ng damit ng mga anak ko. Nakabili na doon sa malayo. Yan, mga anak ko lahat yan.
Nak!
Dito, dito tayo, dito.
Gulay na, ano pa ba dadagdag natin, ma?
Tama na yan.
Ate, bili puto. Ano dadagdag natin?
Walang puto. Huwag na tayo magputo, may biko tayo. Mga kapaksiw, dito muna kami sa gulayan. Gulay, gulay muna tayo. My God, gabi na. Naantok na tong apo ko, oh, mga kapaksiw. Naantok, naantok na daw siya. Kasi paglayasan, nako, nag-antokan na. Dito.
Te, pansit canton, te.
Hi, Day. Daan kami, Day. Dito tayo, be. So, ayan, dito tayo sa ating gulay. Anong gulay?
Bili ka ng kalamansi.
May kalamansi.
Hindi naman ako na kailangan niya. Ano kailangan mo, te?
Ano, yung repolyo, patatas,
Repolyo. Yung ganito na bilhin mo. Ay, repolyo. Ano ba yan?
Repolyo. Ito na, kaya mo nito.
Ito, te. Kari mix. Ha?
Kare-kare mix.
70.
Kari-kari mix daw, te.
70 dyan, te.
70 ito?
70.
Oo, 70.
70.
7.
Puro koli yan.
Broccoli.
Ma, hindi yan. Hindi yan. Hindi. Ay, broccoli.
Hindi. Ano, pechay? Bakit? Oh, ano ba?
Pechay, be.
Ano yun, anak?
Ito, pampansit.
Pangkari-kari, ma.
Pangkari-kari daw. Ano bang pangalan sa...
Pechay, repolyo at saka ano.
Pechay, repolyo, sitaw, atsuete, kare-kare mix. Tapos pangbulalo, te.
Wala kaming mais, pechay lang.
Sige, okay na yan. Basta ako.
Naldo, pahingin kare-kare mix.
Yes, bit-bit ko lahat. Bit-bit ko lahat ang mga anak ko. <laughs>
Yun o, yung talong, ma.
Saan talong? Aman talong? Walang talong ah. Ayun, magkano to? Excuse me.
Tingnan mo, kare-kare. Kare-kare ba?
Konti lang nak. Magkano to, me? Me? Ano? Alagang ano lang yung ano, pitsay 20. 20 lang din yung repolyo. 20-20 lang. Tapos ano, 20 repolyo, 20 pichay.
Wow! Wala lang.
20.
25.
O, sige, sige, te.
Oh, sige.
Sama na yun, ma.
Oh.
O, ano pa?
Ano, pichay, 20 lang.
20 lang din. May sibuyas na kayo, ma?
Oh, may sibuyas na ako.
O, sige, sige. Okay na.
Ayan, 20 lang yung sibuyas.
Sibuyas, bawang. Atsuete, ma.
Aswete.
Ang puti, di ba?
Huwag naman. Ano?
Oh, yan na.
Sige, sama nyo na, swerte, kare-kare mix.
Tapos,
Ano ba, Bek?
Sili, sili.
meron na ako nun, ano, Laurel Matas peppercorn. Ay, yung pamintang malaki. Yung
O ano ba idadagdag ko? Puto?
Laurel.
Ano, sapin-sapin na lang? Puto, tinapay.
Laurel.
Dalawang bread.
Peppercorn daw. Wasa mo yung peppercorn?
Ayan yung malaking bilog, ma. Pamintang bilog ba? Malaki. Yan.
Ayan, oh. Sige, isa lang, be. Isa lang. Oh, isa lang.
Ulit mo naman
Oh, tama na yun, anak. Magkano lahat yan?
Tapos,
Patuyo nga muna ako.
sa bulalo, patatas.
Bulalo, patatas. May patatas. Maliliit patatas.
Yan na lang, oh, baby patatas, oh. Pangit naman.
Kano yan?
Walang ibang patatas?
Wala na. Yan lang, 20.
Pwede yan lahat.
20. O, sige, yan. Tiyagaan natin yan. 20.
Dami.
Okay na yan.
Ito na ko, sama 20.
Es repolyo pa, ma, para sa patatas.
May repolyo na.
Isa, 20 pang repolyo. Bukod. Para sa ano.
Tsaka, madamihan natin yung sahog para okay lang
Bibili pa ako soft drink. Uy, bibili pa ba ako soft drinks, ma?
Hindi na. Bawal na nga sa atin sa...
Lang
Asa na?
Pechay.
Nestea na lang, no?
Pechay Baguio.
Okay na yun.
Kasi hindi naman nagugulay lahat, di baliw.
Pichay na lang. Oo.
Magkano yan? O, 20, 100.
Ano yun? Anto ka na?
Oo, saglit lang, bebe.
Ah, mamaya.
O, anak, magkano lahat, be? 170. 170 lahat. 170 bit.
Puyat ako mamaya.
Bit, bit na. Akin na yung 70. Ah.
Sitaw, ma. May sitaw yan?
Wag na.
Dapat may sitaw kasi sa ano.
May akin na lang sita. Bigyan mo na sa akin yan.
Gulo niyo naman.
10 lang yan.
Akin na. 10.
Ikaw lang yan, ma. Ma, ano yan?
Tama na to.
Kare-kare. Pang kare-kare lang.
Ito lang yung bell pepper.
Oo, pwede na yan. Di naman lahat magulay eh.
First time lang natin magkakare-kare.
Pwede na yan.
Masakit sa tuhod.
Magkano na lahat, ma?
180.
Ah, kuya. Bili tayo ng sapin-sapin, ano pa, bread, tinapay. Dalawa lang. O, dito na tayo para yung mga bata, te. Dito na kayo, te.
Tara na, dito, ikot.
Dito na, dito, dito, kaliwa, kaliwa. Pagod. Si Abra din, di, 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 di. Ganyan lang.
Si Tintin, be!
Sino pa maano, ano, te, tignan mo man.
Si Tintin!
O, ano yan? Paano?
O, sige na, kadali lang. Ay, sukli mo na. Kuha mo sukli.
Baka bili pa tayo ng ano, sapin-sapin pa. Puto, puto ba o sapin-sapin?
Sige na.
Ano ba gusto niyo?
May ano sipat, 120 daw yung banana cake.
O sige, isa?
Isa, oo.
O sige, banana cake na akin na rin.
Isa, masarap daw yun.
Thank you, kuya. 180?
180. Si Tintin, antok na eh.
Pag ako ba, pag nasa bayan, diyan ang talk, magbike yan.
Ma, pugo kasi may sipo egg ako.
Oo, sige, sige, sige. Pugo.
Teka lang nga muna, Doon!
Doon tayo sa
Huwag na kayo mag-stop-stop dito sa gitna.
doon sa may, ano. Doon tayo sa kabila. May pugo doon.
Palabok, wala silang palabok. Palabok. Ayan na, may tinapay. Ito na tayo. Muna ka kayo. Mama kayo, dito ka lang. Diyan ka na sa nanay mo, tunay na nanay mo.
<laughs> Mare, oh! And dito na maghanap kami ng pugo. Itlog ng pugo. At saka tinapay at saka sapin-sapin. Okay na?
Ako bukas ah. Wala,
Itlog pugo doon ma, anak. Sorry po.
Bili kang peanut butter.
Itlog pugo nak dito oh.
Bili kang peanut butter, be, para diretso na sa amin.
May itlog pugo pa. Magkano? Kalahati. Ay, tumaas na. 90, 95 lang ito nakaraan.
Yes! 95 lang.
<laughs> Talaga. 110.
Maliit na yan. Mantika, ma, marami ba?
Wala na akong mantika kaya. Doon tayo sa kaibigan ko. Bibili ng mantika. Ako na bibili. Ako. Ay, man, bayad.
Wait lang na po kayo. Bayad ka ulit.
Say, may bayad ka? 110. <laughs> Uwi na ako. <laughs> Uwi na ako, nak. <laughs>
Ay, tumigil muna. Sandali lang. Uy, 110 din. Init itlog. Sige, ito, kuya. Kaya ako lahat magluluto niyan.
Sana. Tara na, uwi na tayo.
Palit ako ng damit mo.
Damit, ano, ay dito na lang tayo sa mantika.
Mantika na lang.
Teka, ako na bibili ng mantika saglit. Doon sa kaibigan ko. Hawakan mo na si Tintin, be. Doon ka papunta, ha? Doon ako bibili mantika, oh, sa kaibigan ko.
Ito na. Hayaan mo na yan. Same lang yan.
Kasi nakakautang ako doon, eh. <laughs>
Wala na, nakalagpas na tayo.
Pag nakakautang ako doon ako bibili ka na lang.
Libre to kasi tayo eh, hotdog.
Oh, sige, sige. <laughs>
Hotdog, 140.
Kalahati.
Ano?
Kalahati 140 na pa.
Mamaya Ngayon, mantika.
Oh my God, ang hirap <laughs> mamalengke. Garay-garay ang mga bata. Maria Josep, Guanta de Jesus.
Ay, kay Ate, ay, ma, kay Ate pa.
Ate, tis mo na lang. Oo, tipat mo.
Banana bread.
Banana bread daw yun. Silang gumawa. Gumawa si Lady Carl. Yes.
Ha? Ma, 95.
Eh, sige, bahala ka.
Uy, ano? Buhay mo na yan, be.
85.
Ayaw mo? Ay, mama ko.
O sige na, okay na to, be.
Ito, mag-iinira, 50 yun. Maliit lang naman, baka kulayin.
Tumaas na naman ang mantika. 85 lang kuha ko.
Ganyan din yan.
Excuse me.
Salang?
O, pangya plastic.
85 lang kuha ko nakarang araw, 95 agad. Parang itlog ng pogo, 95, ngayon 110.
Hindi, pukot na Kakabutan.
100.
Grabe, uy.
Oh.
Okay na yan.
Anak, anak, andito na.
Spaghetti tsaka.
Isa.
Hotdog ba kayo? Ano to ka mo?
Break.
Hotdog? Salad tsaka spaghetti.
Thank you.
505.
Oh my God.
25.
Tara na, anong binili mo, nak?
Wala na. Magagawa ka pa nito? Tatlo, tatlo?
Oo, ta.
Oo, daw po tatlo. Hey!
Durog ma'am, baka gusto nyo.
Meron ka ng durog? Kalahati nga pong regular hotdog.
Si Tintin, be. Tama na yun, nak. Andito na yung mantika.
Sige, ma. Hotdog kalahati. Hindi na, hindi na. Kakain ka ba? Nagutom ka? Hindi yung pagka. Duling lang ako.
Ba't nakasakin ka nakatingin?
Duling nga ako eh, duling.
Ay, huwag kang gayang. Ay, maputi kaya.
Kalahati nga regular. Tara ma, wala ka na ma.
Wala na, mantika lang sa akin.
Magkano yung mantika? Dapat pala yung ano na lang binili natin, 90 yung ano ma.
Ha?
Mga corn beef.
Oo nga, 85 lang kuha ko nito. Doon sa kabila.
Uy, te, wait lang.
Pabali mo ako.
Oo na, kung ano-ano ang pinabibili mo, nasisira ulo ka na. May dami saging pala, oh. Pero wag ko nalagyan, lalo kasi hindi makakain yung kare-kare.
Oo, wag na, hindi nakakain.
La, broccoli.
Broccoli. Ayan, kaya mo si Krypton.
Chat ko lang si Papa mo.
Krypton!
Oy, no, no, no.
Sos Maria Josep. <laughs> Ayaw na niya magpa.
Ano? Hawakan ko.
Sakto lang, alas 5 na, oh.
Broccoli. Parang ano? Ano yun? Puno. <laughs> Diba? Oh,
Nak, magkano yan?
broccoli, broccoli,
Marami doon ba?
Sige, okay lang yan. Dalawa na? Dalawang bungkos na yon?
yeah.
Pwede na yun. Pwede na yun.
Sige na.
Mura na yun, ma. 100 isa niyan. Tara na.
Tara na.
Tricycle tayo?
Oo, dito magkasa sa isa.
Bukas mo na yung kainin, ha? Di ko na maluluto. Kaya, nandiyan na yung Graham.
Boy.
Hoy, tabi!
Hindi, ibig sabihin, nandiyan na. Walang ano, yung duro-duro.
Nak, paano mo mabitbit yan lahat? Magbitbit ka.
46 siya. Doon tayo.
Uwi na.
Tricycle.
Ito na, ito na. Dang! Tricycle! Dalawa kami.
Oh, ito na, 46 na.
O, sige na.
Pasok na, pasok. Kulang ng isa.
Kasya kaya tayo?
Lagi doon ano, malaglag kayo. Mamaya na.
O, sige, dito sa... Nak, halika dito sa likod ka. Kasya daw tayo.
Sige, kasya yan.
Kayo dalawa doon sa likod ako. Ayan, may ano pa, barandilya, oh.
Dalawa na lang.
Wag na.
Wala yun. Kuya, 46.
Dito ka na, Pasok ka na sa loob. Oo. Kasya ba? Kasya yan. O, pasok ka na, Le.
Kasya ma!
Oh.
Baka mo mabom!
Mamaya na, mamaya.